At dahil nga naubos na ang manok ng kapitbahay, charis, ito na lang ang ulam namin. <laughs> Hindi, joke lang. Dinengdeng para sa tanghalian. O, diba napakasarap po. Yes, nagluto po si Tatang ng dinengdeng. Napakasarap. Yes, ang ulam, ang sahog po pala niyan ay maliliit na isda. Mm, sarap. Hindi po siya kuros, basta maliliit na isda na nakuha sa karayan. <laughs> At ayun na nga, ang aking chunky ay andoon. Siyempre, hindi ko maalagaan ng very light dahil cesarean tayo. Ako lang po ay nandito, hindi masyadong makagalaw. At ayun na nga, naisipan ng aking husband na magluto ng merienda. Ito po yung banana chips. Yes. At ayun na nga mga kumare-kumpare, uh, hindi po yan hinog na banana. Ayan, minekos-mekos na po ni Insan <laughs> ang banana chips. Yes, ganyan po ang paggalip niya. Ewan ko ba. Ayaw niyang gumamit ng chopping board. Ano lang daw, mekos-mekos na lang daw. <laughs> Diskarte daw. Mm, tignan niyo naman. O, diba? Mekos-mekos lang daw yan, insan. Mm, napaka, napaka bagal. <laughs> Arat. <laughs> Hindi po akong nagbibideo niyan mga kumare-kumpare dahil bawal nga tayong gumalaw ng very light. At ayan na nga, minekos-mekos na din niya ang kanyang pagluluto, o diba? <laughs> Tingnan niyo naman. May talent po talaga siya sa pagsasayaw. Tinatago lang po talaga. Mm, arotan. So, ayun na nga, pagkatapos ng uh, tatlong buwan na pagluluto. Tatlong <laughs> buwan. Napakatagal naman yun. At ayun, patuloy pa rin siyang pagmimekos-mekos ng kanyang nilulutong banana chips. Ewan ko kung anong kinalalabasan ng kanyang pagluto. At eto na nga, o diba, napakasarap. Akala mo naman na chef uh, ng ibang bansa. Mm? <laughs> At ayun, mas masarap ang banana chips kapag pinaresan mo ng gatas. So ayun na nga mga mare, thank you for watching. Bye!